Oh, yes, ma'am. Kaya nga ako nakaitim ngayon, araw na ito sa kampanya namin dahil nalulungkot talaga ako. Nagluluksa ako kasi pinaglalaruan yung mga tao na walang-wala. Pinaglalaruan yung mga mahihirap na hindi lang isang beses, hindi lang dalawa, paulit-ulit na sinasamantala yung desperation, hunger, and poverty sa ating bayan.
So yung pagpapatigil, ma'am, sa tingin mo, isa na rin to doon sa may nag sila doon sa sinabi niyo na ginagamit lang ito para sa eleksyon.
Malamang, ma'am, kasi hindi nila kaya talaga yan ibigay ng totoo yung 20 pesos ang kilo ng bigas. Kaya nila napatigil yan, kaya nila tinigil yan kasi alam nila na hindi talaga nila kaya ibenta. Sinubukan nila mag-promise na naman ulit na alam nilang hindi nila kaya ibigay.
Ma'am, sorry, pa-react lang kami sa sinabi ni Usec Claire Castro na wala na raw aasahan na anything nice word from the Vice President, especially when it comes to BBM at saka sa administration. Your reaction.
Ah, yes, ma'am. Opo. Ganun din naman sa kanya, ma'am eh. Sumasagot lang naman ako sa kanya. Hindi ako tao na kilala na unang nakikipag-away. Lagi ako ay sumasagot lang. At sinabi ko na yan dati, sabi ko, ano pa bang ma-expect natin sa pinsan ni France Castro na si Claire Castro? Parang ano lang yan, ma'am eh, yung parang sinasabi nila sa computer, garbage in, garbage out. So, pumapasok sa kanya, basura, lumalabas din sa bibig niya, basura lagi.
Okay, next question, Marian.
Ma'am, regarding lang po, ma'am, sa ICC po, yung defense lawyers po ninyo, ng inyo po ni si PRRD, nag-formally challenge na po nila yung jurisdiction ng ICC po sa pag-arrest po kay PRRD for his alleged crimes against humanity. And they are appealing po na yun nga, for immediate release and i-nullify po itong kaso. What's your comment on that? And nakakausap niyo po si PRRD?
Napag-usapan yan noon ilang beses, yung jurisdiction issue. At ngayon ay nakalagay na officially sa ICC website yung pagbabasura ng kaso dahil sa kawalan ng jurisdiction ng ICC at sa immediate release ni Pangulong Duterte.
Ma'am, yes.
Nakakausap niyo na rin po ang Pangulo?
Wala pa. Hindi pa siya. Ang huling tawag niya sa akin, ano ba ngayon? Friday. Ang huling tawag niya sa akin, Tuesday.